Kasi nababangag na sila at natataranta sila, umiikot na rin ang kanilang mga tumbong, ipapagurgor tayong lahat, pati mga rally ninyo ipapagurgor, kasi takot sila sa boses ninyo. Yan ang katotohanan. Bakit itong baka ng inang Marcos Jr. at ang asawa niya, si Tambalos at lahat ng mga bangag, ginigipit ang mga rally? Yan yung point natin. Yan yung message ni Attorney Vic doon. Ibig sabihin, nung panahon ni Duterte, kahit lumabag sila sa protocol, hinayaan sila, hindi sila ginipit. Pero sabi nga ni Baste, doon sa Maisug Rally, ang nararanasan ngayon, ang Pilipinas, yung itsura ni Liza sa Satanas, ang dagway ng ating nasod. Ibig sabihin, ang larawan, ang itsura ng ating bansa ay ang itsurang kapangit-pangitan to the highest level ni Liza Marcos. Dahil sa panggigipit.
Nababangag at natataranta na sila, umiikot na rin ang mga tumbong nila, kaya ipinapagurgor nila lahat ng sumasalungat. Kasi takot na sila sa boses ng mga ordinaryong Pilipino dahil patuloy na nabubuking ang mga ginagawa ni Liza Marcos at ang kabangagan ni Marcos Jr. na hindi na nila kayang sagutin at pagtakpan. Kaya ayon nga kay Mayor Baste, ang kalagayan ng bansa ngayon ay ganun sa itsura ni Liza Marcos sa interview niya kay Ka Tunying, napakasama.
Ang sinabi ni Attorney Vic Rodriguez, then Executive Secretary Kuting, kahit pandemya, lumabag na daw sila ng protocols ng pandemic eh. Kasi may ECQ, M, whatever Q yung nakaraan na yon ng pandemic, pero walang nanggipit sa kanila. Ano yung message ni Attorney Vic doon? Ibig sabihin, nung panahon ni Duterte, kahit lumabag sila sa protocol, hinayaan sila, hindi sila ginipit. Na wala namang COVID-COVID ba? Wala namang ganon. Pero bakit itong baka ng inang Marcos Jr. at ang asawa niya, si Tambalos at lahat ng mga bangag, ginigipit ang mga rally? Yan yung point natin. Kasi nababangag na sila at natataranta sila, umiikot na rin ang kanilang mga tumbong, ipapagurgor tayong lahat, pati mga rally ninyo ipapagurgor, kasi takot sila sa boses ninyo. Yan ang katotohanan. Oh, sabi niya si Senator Imee, naluloka daw siya, sana daw wag daw haluan ng politika yung ano, yung tungkol dun sa PDEA leaks. Wala namang politika dun eh. Yung mga ano lang nagpo-politika dun eh. Alam mo, you cannot escape from politics because you are all politicians. Alam mo, nakakatawa kasi itong mga politiko din pag nagsasalita. Huwag na tayong haluan politika. Anong halo natin? Laro-laruan tayo? Bibibibihan? <laughs> Ano ito? Lasing-lasingan lang? Huwag nang polipolitikan. Politika! We are in the political arena. Political discourse. So, you know, stop that FUCKAI, okay? Yung mga ganyan politika. Okay?
Pero sabi ko nga, alam ng taong bayan, matalino kayo na kung sino ang sinungaling at kung sino nag-aakusa, sino nagsisira ng kredibilidad ni Morales, eh masira yung kredibilidad ni Jinggoy kasi nga siya ay convicted sa panunuhol o bribery noong January 24 to this year. Okay? Yan ay factual. Syempre, baka siyang susunod na ano, hindi natin alam. Baka may offer sa kanya ang gobyerno para maging Senate President. Kasi actually, naulat ko yan dati. But ganun pa man, kitang-kita mo talagang pinaniniwalaan niya ang sinungaling na si Francia. Dahil yun ang kanyang defense sa kay Marcos Jr. Ang defense ni Jinggoy, wala daw kay Francia yung pre-op and authority to op. So again, sabi ko nga, yung utak niya hindi niya ginagamit kasi hindi niya naman naintindihan. Aminado naman siya na wala siya sa first hearing. So he was there intentionally to destroy the credibility of Mr. Morales. Pero ang totoo, siya yung na-destroy. Kasi binunga, hinalungkat ng taong bayan na siya ay convicted. Okay? Dito sa bribery at may mga kaso-kaso pa. So malinaw yan sa sikat ng araw. So huwag kayong mag-alala, huwag kayong maawa kay Mr. Morales kasi he's fighting for what is right. At matatalino naman kayo, di ba? Matalino pa kayo sa mga senador doon eh, pwede nyo nang palitan. Alright? So sinasabi dito ni Jinggoy na pinagbibintangan pa niya si Morales, sabi niya kasi wala doon kay Francia yung dokumento. Eh di, siya yung nag-leak. So imagine mo, siya ang nag-leak, inaccuse. Actually, pwedeng, I don't know kung may immunity ba ang senador sa'yo. Pwede siyang kasuhan eh. That's ano eh. Harap-harapang pag-akusa kay Morales na si Morales ang nag-leak. Di ba? Harap-harapan sa pagsenador ka, pwede ka nang mag-akusa ng ganun-ganon, na ikaw, ikaw, ikaw. So, baya, di ba? Ang senador, sila na gumagawa ng batas, di ba? Sila dapat ay nasa gitna lamang. Imagine mo doon pa lang sa statement niya sa press conference o doon din sa Senado, ikaw ang nag-leak eh. Nang wala sa ano ba, sa ang hurado ba, ang korte ba, pwede mo sabihin, hindi, ikaw pumatay eh. Ikaw ang gumurgur eh. Alam ko, yun ang nararamdaman ko, feeling ko. Acceptable ba yan? Oh. Sabi nga ni Baste, doon sa Maisug Rally, ang nararanasan ngayon, ang Pilipinas, ano sabi niya? Eksaktong sinabi ni Palangga, ang dagway ng ating nasod. Sabi niya, yang itsura ni Lisa sa ano, ni Lisa Satanas, ang dagway ng ating nasod, ibig sabihin ang larawan, ang itsura ng ating bansa ay ang itsurang kapangit-pangitan to the highest level ni Liza Marcos. Dahil sa panggigipit, because of that interview. Ang sabi ni Karen Davila, ang tanong, O, bakit binibigyan pa ito ng ano, ng platform or ng time diyan sa ano na yan, sa Senado na yan, itong hearing sa PDEA leaks. Da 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 da. Okay? Tapos bakit sabi ni Karen is bakit ito ay ini-entertain? Kasi at itong witness na ito na mag-testify dyan, da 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 da. O sabi ni Bato, lahat ng witness dyan dapat eh ang dapat bigyan ng what do you call it, ng panahon o bigyan sila ng kalayaan o ng karapatan para dinggin sila. Ang good points ka doon, Senator Bato. Palakpak, pak, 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 kabog sa banga ka doon. O, di ba tama yon? At sinabi mo doon na kung alam mo lang na hindi mo naman, ang sabi ni Bato daw, na hindi naman natin malalaman kung ano yung kanyang testimonya niya kasi ang point ni Davila, kesyo daw ay hindi mapangalanan ang kanyang confidential informant. Eh, ilalagay ba sa peligro ni Morales yung mga confidential informant? Pero ako, bibigyan ko yun ng clue. Para pag pinilit niyo ako, lalagay ko na yung pangalan. Bonggang-bongga. Pag-iisipan ko muna. Alright? Ngayon, mga palangga. Ngayon, ang tanong pa ni Karen Davila doon, bakit tinanong daw ni Bato, ni Senator Bato, itong pagbubugbog sa kasambahay ni Maricel? Good point ka na naman doon, Senator Bato. Ang sabi mo eh, alam naman ng tao yan. Sabi ni Senator Bato, with the action of Senator Bato. Pero kami Bisaya niyan eh. Alam naman ng tao yan, Karen. Sabi niya, eh, nasa ano, gayahin ko kaya si Senator Bato. Alam naman yan tao, Karen. Nasa balita naman yan. Hindi man yan sikreto. Na naman. Eh, kasi, na tinanong ko, eh, andyan man yan sa, ano, sa dyaryo. Dagdagan ko na lang, Senator Bato. Andyan man yan sa dyaryo. Sabi niya, kita naman yan. Eh, na tinanong ko lang na yung kanyang dalawang kasambahay, kung ano, totoo ba yung balita na yon na siya ay nasangkot doon sa pulburon o sa Coca-Coca. Okay? Kaya tinanong ko, andyan man yan. O, tama naman, good points ka na doon.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga naawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pagkakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Pansitan.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas.
Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami isusunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko
Makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte. Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions. Pag wala to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin, pinagkatiwala ang pamilya, ahas at nanunuklaw kami.
Grabe na. Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.